Ko. Bagyo na naman guys. Ay, mag-aaral pa ko ng aking paninda. Panindang walang katapusan. Thank you Lord sa blessing. Flying fish. Yung isdang lumilipad-lipad. Alas ko lang ko eh. Ang aking kurtina, disturbo man. Disturbo ang kurtina eh. May nang disturbo sa aking pag-arrange. Kunti na lang. Oh. Limang kilo na lang to. Ubos na to. Pag-ibig mo'y la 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 la. Disturbo talaga kurtina. Nang disturbo man si kurtina. Ulan kasi. Ulan. Ulan, ulan, ulan. Patapos na si Bagyo. Burungoy. Tawag na burungoy daw. Burungoy ba tawag sa Bisaya nito? Si Burungoy. Guys, ang tuyo pag ulan, ay masa-masa siya. Bakit? Dahil sa asin. Kasi nga nilagyan ng asin yan, pag di masira. Kaya nga tuyo eh. Hindi tosino eh. Tawa joke eh, di ba? Ano? Ano ito? Yung mga tao ba? Alukan mo tuyo. Sasabihin, <laughs> ay, ayoko, maalat. Eh, kaya nga tuyo. Alam mo tuyo magiging tosino. Ay, nako. Eh, normal talaga sa tuyo na maalat. Tuyo naman. Mayroong tuyo na tosino <laughs> talaga, sure, promise. Ano siya, mahal. Kulay, basta, pang expert. <laughs> Tocino. May tocino pala, may tuyo na tocino din. Meron mahalang. Yung maninipis ba, yung parang siyang dilis na ginagawa tocino. Tsaka yung pusit na tocino. Yung magkano kilo niyan? one five. Mahal yun. Tapos two five. Eh, two five. two five. Kasi pang ano yun. Sabi mo. Tapos meron din yung tawag ng ano, yung China na tuyo, meron din. Ano, medyo matamis-tamis ang China tuyo. Yung tuyo natin sa, sa Pilipinas, alat. Orange ako kasi nga. Orange ako ng mga paninda kasi medyo matching ang paninda. Marami na akong paninda ulit. Ito, the best. Kaya huwag kayo magtataka kung may tuyo na maalat. Because probably, lalo na summer, maalat mga tuyo nila summer. Hindi ko man sinasiraan sila, pero dilis nila pakaalat. Kaya pag summer, pag sinabing summer, hindi ko kuha. Kasi pakaalat. Ayaw ko ng mangarap. So ito, ayan, ito, one, two, three boxes. Tapos meron four, five, six, seven, eight. Kaso lang hindi sabay-sabay na uubos pa kasi nga ano. Tawag na yun. Parang ginamos eh. Ginamos talaga. Kasi alam eh. Ginamos na. Wala na naman. Lagi na lang. Oh, istorbo na naman ng kurtina. Ang kurtina talaga. Yeah, mag-arrange, arrange. Mga paninda dami, arrange. Kaso lang walang init. Ang init is nasa ulan. Ulan kasi. Kaya mahirap pag paano.
Dami ko i-arrange. Pag ano lang, pag init. Pag umiinit lang. Istorbo talaga tong kurtina. Ay! Istorbo tong kurtina. Dito nga ilagay ko kayo. Dami. Ayan guys, dilis. <laughs> Ito yung bago. Kasi ito. Sarap to. Ano ba pinakamasarap dito? Kila sa atin lalaki. Yung dilis. Na, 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 na. Na, na, na. Ay. Thank you guys for watching.